Isa sa mga miyembro ng dalawang pamilya ay nagkaroon ng relasyon at naging magkamag-anak. Ngunit ito ang sabi sa Philippine Heritage Library na Marcos Gold ang kontrobersyal na kayamanan na pinaniniwalaan na ipapamana hindi lamang sa mga Pilipino pati na rin sa buong mundo. Tone-toneladang ginto na nakaimbak sa one hundred seventy na mga bangko na sasagip sa paghihirap ng taong bayan at aahon sa mundo na naghihinagpis na sinalanta ng nakahawang sakit. Sino ang tunay na may karapatan sa kayamanang inaasahan ng mamamayan?
At
Ano ang kinalaman ni Doctor Jose Rizal at ng Black Pope sa naturang ginto?
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Ano ang kasunduan Tagean at Vatican? Nagsimula ang kwento pagsapit ng ikalawang digmaang pangdaigdig habang ang mga alyansa ng mga bansa ay nakikipaglaban sa mananakop mula sa Europa at mula sa Asya. Isang transaksyon ang naganap sa pagitan ng pinaniniwalaang Filipino Royal Family at ng Vatican. At ayon sa pahayag ng Contact Phoenix Journal Review na isinulat noong Agosto taong two thousand six sa kanilang artikulo na may pinamagatang Independence Confirmation of the Philippines Gold. Pagsapit ng taong nineteen thirty-four, nagkaroon ng kasunduan ang Royal Family sa pamumuno ng Prinsipe ng Pilipinas na si Prince Julian MacLeod Tagean Tallano at si Pope Pius the twelfth ng Vatican. Ang tinaguriang Tagean Vatican Order ang sabi sa pahayag noong taong nineteen thirty-nine na pinahiram ng Tallano sa Vatican ang tumataginting na six hundred forty thousand metric tons na toneladang ginto. Ginto na bahagi ng kayamanan ng pamilya mula sa pamumuno nito na siyam na raang taon sa Majapahit Empire. Sa isla ng Java sa bansang Indonesia, bukod sa royal family, isang pare ang nakaugnayan sa maselang transaksyon. Ito ay walang iba kung hindi si Father Jose Antonio Diaz na tumulong upang hakutin ang sobra sa anim na raang toneladang ginto mula sa isla ng Sabah sa bansang Malaysia. At hindi ganun kadali ang paghakot ng ilang daang toneladang ginto, marahil ilang linggo o buwan ang hihintayin upang makarating ang kayamanan sa Europa. At ayon sa seamarine dot com, isa sa pinakamalaking cargo ship sa buong mundo ngayon ay ang double O C E Hong Kong na may kakayahan kumarga hanggang one hundred ninety-seven thousand na tonelada. Ibig sabihin, kung six hundred forty thousand metric tons na ipinadala sa Vatican na may layo na halos sampung Kilometro mula sa isla ng Saba, kailangan apat o ilang beses itong bumalik o walong beses na balikan kung walang ibang sakay. Ang matagumpay na kasunduan ay nakamtan dahil sa mga tulong ng mga nakaugnay katulad ni Father Jose Antonio Diaz, ngunit sa kasamaang palad noong taong din yun, matapos ideposito sa Vatican ang mga ginto ay pumanaw si Prince Julian MacLeod Tagian Tallano. Mula noon lalong lumalim ang misteryo sa tunay na pagkatao ni Father Jose Antonio Diaz dahil marami ang naniniwala ito ay walang iba kung hindi si Doktor Jose Rizal. Mali nga ba ang kasaysayan hinggil sa bayani? Marami ang naniniwala na hindi talaga si Jose Rizal ang pinaslang sa Bagong Bayan. Subalit paano ito mapapatunayan? Mas mainam siguro na isantabi muna ang narinig noon at ang mga conspiracy theory sa kasalukuyan upang mapakinggan at maunawaan ang mga pruweba at patunay na walang halong pagkabayas. At ayon kay Karen Yudis, ang nagtaguyod ng Wealth for Humanity ay ang dating Pangulong si Ferdinand Marcos at ang bayaning si Doktor Jose Rizal. Ito ang sabi ng dating empleyado ng World Bank.
At the end of World War Two, Ferdinand Marcos, who was the lawyer for Jose Rizal, who was the Superior General of the Jesuits at the time, put the world's international monetary gold reserves and other wealth into a trust for the benefit of humanity for fifty years. That trust is called the Global Debt Facility, and it's administered by the Board of Governors of the World Bank and the International Monetary.
Ayon sa salaysay ng dating empleyado ng World Bank, matapos ang ikalawang digmaang pangdaigdig, ang dating Pangulo ang naging abogado ni Jose Rizal sa panahon na nakaupo ito bilang Superior General ng mga Jesuits. At ang tinaguriang Black Book ang nag-asikaso ng ginto. Ayon kay Yudis, ang ginto ay mula sa World International Monetary Fund Gold Reserve at iba pang yaman na itinaguyod sa World Bank. Sa ilalim ng Trust Fund sa loob ng limampung taon, ang tinaguriang Global Debt Facility. Kung tama ang pahayag sa Contact Phoenix Journal Review, ibig sabihin hindi namatay si Jose Rizal sa Bagong Bayan. Malaki ang pinagkaiba ng kasaysayan ni Rizal sa pahayag ng Contact Phoenix Journal Review at ni Karen Yudis. Kaya naman ang tanong ng marami ay, sino ang nagsasabi ng totoo? Ang katotohanan ay kailangan may matibay na pruweba at ebidensya at sasang-ayon sa iba pang mga ulat. Mahirap ibaliwala ang mga salaysay lalo na maraming mga Pilipino ang naniniwala rito. Mayroong nagsasabi na malalim ang implikasyon ang pahayag hinggil sa Black Book hindi lamang sa kaalaman ng bawat Pilipino at kasaysayan ng Pilipinas, kundi pati na rin sa imahe ng bayaning si Doktor Jose Rizal dahil kung iisipin kung hindi naganap ang kanyang kamatayan ayon sa kasaysayan, ang pagiging martir nito sa kamay na mga Kastila at firing squad sa Bagong Bayan. Marahil ay salungat din ang ating nalalaman na ang pagkabayani ni Doktor Jose Rizal ay hindi tunay. Marami ang hindi naniniwala dito. Ang mga salaysay hinggil sa Black Book o Superior General na mga Jesuits na mula kay Karen Yudis ay matibay at ipinahayag ito ilang beses sa publiko na walang pag-aalinlangan. Magkagayon pa man, meron pa rin naghihinala dito dahil sa iba't ibang rason. Isa na dito ang pahayag ng dating empleyado ng World Bank hinggil sa ama ni Rizal. Ito ang sabi niya.
It's in a special trust account that was set up by Ferdinand Marcos. He was doing this as a young lawyer for Jose Rizal, who had been in the Vatican for many years. Jose Rizal was the son of Prince Tallano, who was a twin of Queen Victoria.
Ayon kay Karen Yudis, ang ama daw ni Jose Rizal ay si Prince Tallano sa angkan ng Tagayan Tallano na mula sa bansang Indonesia na lumipat sa Pilipinas mga taon fourteen seventy-eight. Subalit ang ulat ng MyHeritage na ang ama ni Jose Rizal ay si Francisco Mercado, isang kaalaman na nakatala sa kasaysayan ni Doktor Jose Rizal. Marahil ang ibig sabihin ni Karen Yudis ay angkan si Jose Rizal na mga Tallano. At ang sabi sa Philippine Folklife Museum Foundation na ang buong angkan ni Jose Rizal ay mga Chinese na nagmula sa lugar ng Amoy sa bansa ng China mga taong seventeenth century. Kaya marami ang nagsasabi na siguro isa sa mga miyembro ng dalawang pamilya ay nagkaroon ng relasyon at naging magkamag-anak. Ngunit ito ang sabi sa Philippine Heritage Library na ang angkan ni Jose Rizal, Protasio Alonso Realonda Mercado Rizal ay nagmula sa bansa ng China. Si Sian Ko at Somyo at ang kanilang anak na si Lamco ay lumipat sa Pilipinas bago matapos ang taong sixteen hundred. Dahil rito, marami ang naghihinala sa kwento ni Karen Yudis kung ang tinutukoy nga nito ay ang bayani ng bansa o magkapareho lamang ang pangalan. Bagamat ay hindi nabanggit sa kasaysayan ng Mercado family na nagkaroon ito ng ugnayan sa Filipino Royal Family, posible pa rin na nagkarelasyon ang isa sa mga miyembro ng dalawang pamilya. Ano't ano pa man ang katotohanan, ang mahalaga ay ang kayamanan na ipapamana sa buong Pilipinas. Sino ang may karapatan upang ipamahagi ito sa mga Pilipino? Mga katanungan na kailangan bigyan ng makabuluhang kasagutan. Abangan ang ating last episode sa Marcos Gold at ang ating susunod na vlog, paano pinapabagsak si Bongbong Marcos. Abangan.